Welcome back guys, siyempre P C Basic Tips. Magbibigay muna tayo ng konting tutorial sa ating printer na Epson L thirty-two ten. Guys, paano ba mag, uh, check nozzle at mag manual head cleaning ng ating Epson L thirty-two ten? Guys, napakahalaga nito kasi pag lagi natin ginagamit yung ating printer, madalas na puputol yung mga guhit nun, malabo, nagkakaroon ng mga guhit yung Xerox natin o kaya print, di ba? Kailangan matutunan talaga natin to. Ito basic lang to, pero kailangan natin matutunan guys, kasi lalo pag lagi natin ginagamit yung printer, kahit na, kahit, kahit hindi natin gamitin eh, uh, mangyayari at mangyayari yun yung pagputol ng mga Xerox or print. Kaya kailangan matuto tayo ng mga basic uh, check nozzle o head cleaning, lalo na pag di nakakonect sa P C guys. Ito parang to yung mga printer natin, yan, hindi nakakonect sa P C yan, ginagamit lang namin talaga to sa Xerox. Kasi pag nakakonect sa P C yung ating printer, punta lang tayo sa Microsoft eh, tapos dun lang maintenance, head cleaning, check nozzle, ink flushing, napakadali. Kaso ito hindi nakakonect sa P C, kaya maggagawa tayo ng tutorial kung paano mag Uh, manual check nozzle at head cleaning. Okay guys, simulan na natin. Paano na natin gagawin? Uh, pagpatay yung ating printer, uh, ilong press lang natin tong power off on button plus itong arrow na to na triangle. Okay guys, simulan na natin ha. Long press plus two. Okay, tas bitawan natin. Antayin lang natin kung magpipid na ba, kung mag-check nozzle na siya. Ayan, nakita nyo guys. Narinig nyo naman. Ayan. Nag-check nozzle tayo. Ganun gagawin natin pag mag-check nozzle guys ha. Ayan, naririnig ko na. Ayan, lumalabas na. Nakita nyo naman guys. Ah, ito ay manual check nozzle guys. Ayan. Sana nasundan nyo yung uh, paggawa ko ng uh, manual check nozzle. Pagpatay yung printer, long press plus itong triangle. Tapos pag naramdaman nyo ng mabubuhay na yung printer, patayin na natin. Okay. O base sa pag-check natin ng nozzle, napakaganda ng kanyang linya. Walang kaputol-putol guys. Kasi nga, bago pa siya. <laughs> Bago pa to sa atin, di ba? In-upload naman natin yung pag-unbox ng bago na to. Nung bagong bili pa lang.
Ayan ang kanya. Walang kaputol-putol guys. Tapos, color page. Uh, ito guys, yung borderless na yan. Kung makikita nyo zero. Sa print kasi yan guys. Sa print. Eh, hindi nga kasi nakakonect sa P C natin tong uh, printer. Kaya, wala siyang na-detect na sa borderless zero zero. Kasi hindi naman, hindi ko siya nagagamit sa print. Kaya kung mapapansin nyo zero zero yan. Eto, with border. Ayan, color page. Okay. Nakikita nyo. Yung with border, ayan yung na-xerox na daw natin na colored page ay fifty-six. Ngayon, yung black and white na page ay eight sixty. Ayan. Nakikita nyo yung blank page zero. Tapos total page nine hundred sixteen. Oh, first time printing zero guys. <laughs> Mula nung binili kasi natin ito guys, hindi ko na kinonek sa P C. Oh, kaya kung makikita nyo, first time printing zero talaga. Kaya kung hindi nyo kinokonect sa P C guys, kailangan matutunan nyo yung manual check nozzle at manual cleaning. Parang ginawa natin kanina. Sana na-guess nyo yun. Ngayon, paano naman mag-head cleaning guys? Pag mag-head cleaning tayo guys, basic lang din. Ilo-long press lang naman natin ito. Ito lang lo-long press natin guys. Itong uh, triangle na yan. Long press lang natin. Pakiramdaman lang natin yung head cleaning niya pag gumalaw. Ayan. Ah, narinig nyo, tapos magbiblink pa pala siya. Pag pinindot natin, nag-blink, mararamdaman na natin yung head cleaning natin. Nagagalaw. Ay, head cleaning. Uh, head printing, head printer or printer head. Sorry, sorry guys. Ha. Ayan, nakikita nyo, gumagalaw na siya. Ibig sabihin, uh, nagki-cleaning na siya guys. Guys, kailangan nyo matutunan to kasi gamitin man natin pala ng madalas yung printer natin o hindi, nangyayari talaga yung yung magkaroon ng putol-putol yung guhit na yan. Sinasabi ko ito guys sa inyo kasi nararanasan ko yan. Kasi nga 'di ba ginagamit ko sa negosyo. Parang to, pag parang itong si brother natin, uh, nag-xerox ako ng sampu. O isang uh, kinabukasan may nagpa-xerox, may guhit, head cleaning agad. Parang ito rin, pag nagkakaguhit, head cleaning.
Pwede rin, pwede nyo rin i-check nozzle muna. Parang ganyan. Pag nakita nyo may guhit, edi head cleaning. May pala, may putol pa lang isa. Ayun guys, sorry sorry, di ko pala napansin eh. May putol. Yan. I-head cleaning uli natin to guys pagkatapos. Para makita nyo kung mawawala yung putol na yellow. Meron pa lang. Ayan. Ah, balik natin. Head cleaning uli natin. Ay, check nozzle pala uli natin. Ito, head cleaning ginagawa natin guys ha. Ayan, tayin lang natin matapos. Hindi ko alam kung gaano, kung ilang minuto tinatagal na ito. Ayan, basta antay lang natin matapos guys. Tapos, ibalik tayo sa check nozzle natin kasi nakita nyo naman may guhit yung yellow. May putol yung, uh, yung guhit niya may putol. Kailangan kasi walang putol yun. Pero di naman nakaka-apekto yun guys. Yung ganung putol na maliit. Naka, di nakaka-apekto yun. Hindi makakasira ng uh, Xerox colored o black yun. Wag lang sobrang dami. Yung buong yellow halos wala na. Buong black, mga lahati na. Ayun. Kailangan na natin mag head cleaning nun. Check nozzle uli natin. Ayan, okay na. Tapos na guys. Ayan. Minto na yung blink niya. Ibig sabihin, nakapag head cleaning na tayo. Nakapag manual head cleaning na tayo. Ngayon, balik tayo sa uh, manual check nozzle kasi nakita nyo naman sa video may guhit yung yellow. Tingnan natin kung mawawala. Okay, long press lang uli ito guys ha. Long press plus itong triangle. Tapos bitaw. Ayan, tingnan natin yung band kung magpipid na. Ayan, nagpid na yung band guys. Ibig sabihin mag mag-check nozzle na siya. Antayin na lang natin lumabas. Sana nasundan nyo guys. Guys, kung bago pa lang kayo nagpi-printer. Sa mga matatagal, eh, basic na to. Halos, baka, ano eh. Baka pag napanood nila to, eh, basic na lang yan eh. Siyempre, ang target natin, kayo guys na mga bago pa lang nagnenegosyo ng pagpiprint o bago pa lang uh, bumili ng printer, nangyari sa inyo yan. Siyempre, para sa inyo to guys. Pero shoutout na rin sa mga magagaling nating uh, technician dyan guys. Ayan. Tingnan natin. And kung napansin nyo guys, uh, naging okay, okay na, okay, okay, okay naman siya na.
Ayan, basta ganun lang guys. Ganun lang naman gagawin natin. Basta kailangan matutunan nyo tong basic, ah, uh, uh, pag-basic manual na pag head cleaning at pag-check nozzle ng ating printer kasi laging mangyayari sa atin yan guys. Okay, sana nasundan nyo yung ating tutorial. Sana makatulong to sa inyo guys. Maraming salamat.